Madam, ano po ang ilang kilometers? forty-two! Ilang, ilang hours?
five twenty-one.
five hours and twenty-one. Ang galing! Congratulations! Ito yung mga finisher shirt. Ma'am, taga saan po kayo?
Quezon City po.
Quezon City! At saan sa Quezon City?
Commonwealth.
Ha?
Commonwealth.
Commonwealth. Ah, paano mo nalaman itong race na to?
Ah, friends yung mga organizer.
Ah, so talaga pong tumatakbo na talaga kayo ever since. Ilang taon ka na, ma'am, if you don't mind me asking?
forty.
forty! Oh, talagang gaano ka nakatagal tumatakbo?
Ah, thirteen years.
thirteen years! Wow! At ngayon talagang pangmalayuan na pangmalakasan na talaga. Okay, paano, ah, saan kayo nagstay?
Ay, wala po. Diretso lang.
Diretso lang. So, umalis kayo ng Manila mga ng gabi.
seven o'clock.
So, andito po kayo around?
Before eleven.
Ah, okay. So, sakto lang. Ah, nakapag, ah, freshen up pa, nakapag, ah, kumakain ba kayo before the race or hindi na?
Kumakain.
Ah, pero yung hours before, ah, two hours pwede pa.
Pra- two hours.
Okay.
As pwede naman before, light lang, light.
Okay. Ano-ano mga paghahanda ang ginagawa nyo pagka ganito? Paano ba? Parang, ah, oh.
May training talaga kami, nagwo-workout kami. May group kami sa sa U P Diliman, which is U P N R.
Ay, wow. Oy, ito pakita natin ah. U P N R.
U P, U P Night Run.
Oh. Congratulations po. Pe- Na nasubukan mo nang manalo, ma'am? Talaga? Ma anong first, first, ah, champion, ganon? Wow, congratulations. Mga ilang beses na?
Hindi na rin mabilang.
Ah, na, oh, ay, ano na masasabi mo sa medal mo? Ganyan ba yung mga medals talaga na natatanggap nyo?
Iba-iba din.
Finisher medals?
Iba-iba din. Depende na
Pero ngayon, ba, ah, talagang tumakbo ka lang, hindi mo talaga in-aim na manalo? For ano lang talaga?
ano lang, L S D actually, kasi may event nga kami, yung Pacific Coast.
Ah, meron pa kayong pinaghahandaan pa na mas malaking event. Anong event yon? Ah, anong klase?
Pacific Coast
Ah, gaano katagal, ano yon? Ah, ah, hundred kilometers.
one hundred kilometers yung pinaka.
Saan nga ulit?
General Nakar, Quezon.
Saan yun? Quezon! Ano yun? May terrain?
Ah, trail siya actually.
Terrain talaga siya. Parang, so may bundok, ganon. <laughs>
Ah, pero hindi siya ganun kataas yung elevation.
Ah, okay. Thank you very much. Anong ulit name ni ma'am?
Avhic po, Avhic Gado.
Miss Avhic. Thank you very much and